Tulungan mo ko. Yan. Hawakan mo to.
Hawakan.
Oh, hawakan mo. Oh, yan.
Sige. Buwang ka talaga!
Akong kaibigan kasi alam niya na nakasahod na ako ba. <laughs> Manghiram na naman yun. <laughs> Yan guys, oh. Dito ako magsugba sa dagat. Yan sa ilalim. Yan. Babalikan ko yan pag naluto na. Guys, puntahan ko na yung uh, niluto kong baboy. Ah, <laughs> luto na. <laughs> Ah.
Brad, bili ka ng isda, magkilaw tayo.
Ito na, Brad.
Oh, ano mo nangyari sa'yo?
Layo ang binilhan ko.
Ano mo layo?
Oh, ito na ang isda.
Ano man to?
Isda.
Ay, buwang ka man ay. Paano naging isda yan?
Isda man to. Ano yan?
Nanguha ko ng uh, maulam. Lapit na, ayun. Yun, nakuha ko na.
Ano yan?
Palaka.
Paano naging palakayan?
Oh, tingnan mo. Oh, tumalon. Palaka nga.
Paano naging palakayan na?
Palaka nga yan. Marami na nga akong kuha. Oh, yan oh, marami na.
Ngayon mo ka na, Brad.
Bawal kamao ko ano.
Masayro mo ka ka. Mhm.
Happy birthday. Oh, happy birthday. <laughs> Happy birthday mo. Happy one million follower. one million. <laughs> Nilagyan natin ng ano, ng uh, yung ating
Mo no?
Brad, i-blow.
yung ating cake.
Hmm, tsana.
Yan eh.
Sumalpot man. <laughs>
Mana? Ano?
Para dili ma.
Ayun, barog doon. Kuha na doon ba?
Tapos ako mag-ihi man.
Oh, sino mauna? Sino mauna? Manami, manami.
Ano nga magdala mo kayo ng palo nga? Jok-jok naman yun.
Ah, dahag
Jok-jok lang yun ay. Nagtakbo ko kayo mag-jingle. Ay, magdo. May, bakit magdala kayo mamalo na?
Ba't nagsigaw ka?
Nagtakbo naman ako doon.
Mag-jingle ka lang, tapos magsigaw ka.
Man. Nagkawa, nagtakbo man kayo. Nagtaka nga ako, bakit kayo nagtakbo? Naipit tuloy ako dito. <laughs>
Ay, katawa kay puspusan ka na hadlok ba?
Bro, katong
Lah, pinahadlok mo ba?
ano?
Naway basuka diri.
Okay. One, two, three, start.
Ah!
Oh, ano mang nangyari itong dalawa? <laughs> Tumakbo man din. <laughs> Magjinggi lang ako eh. Nagtakbo kayo. <laughs> Ah.
Manami kuan.
Dos, Pebrero. Valentine Day ng treinta y dos Pebrero.
Ha?
treinta Valentine.
Wala na ito?
Oh.
Nga to treinta y dos libre. Buang-buang.
<laughs> Mangitaon mo kalendaryo.
Moto po ka birthday na ko.